Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang nag-number one sa kanila kagabi sa fashion show ng Miss Universe Philippines for twenty twenty-four? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. So kahapon nga napanood natin yung bonggang-bonggang fashion show ng mga girls dito sa Miss Universe Philippines na talaga namang masasabi ko, oh my God, oh my God, ang bongga-bongga ng show nila. Pero syempre, bago muna natin talakayin kung sino nga ba ang mga nag-shine at kung sino nga ba ang pumalong number one dito sa kanilang fashion show, punta muna tayo sa Miss Eco International na kung saan <laughs> magaganap siya mamayang madaling araw ang kanilang coronation night. Nakakaloka, no? So, mamayang madaling araw na ang laban ni Chantal. So, si Chantal ay nanalong best in evening gown dito sa competition. Then, ang best top model naman ay si Thailand. <laughs> Si ano, yung kalaban natin na si Thailand. Pero at least, di ba, Asia ang nagdominant. So, ang tanong ng nakakadami, sino nga ba ang mananalo mamaya? Si Chantal nga ba or si Thailand? Kasi parang sila na yung last two standing dito. Ako, umaasa ako na si Chantal ay mag-uuwi ng corona mamaya sa Miss Eco International after ni Maria Gigante. So inaasahan ko na si Chantal ang makakapag-uwi ng another crown dito sa Miss Eco International twenty twenty-four. Dahil si Chantal, alam naman natin kung gaano siya kaganda, yung beauty na meron siya, talagang masasabi natin, wow! And then napakabait, sobra. So I hope na si Chantal ang mag-uwi ng corona mamaya. So sa lahat ng ating mga kababayan, so sana suportahan natin at ipag-pray natin syempre si Chantal Smith sa laban niya doon sa ano, Miss Eco International. So kaya yan. Laban lang Pilipinas. So mamaya daw tong one P M. So mamaya din magaganap din syempre ang fashion show, uh, national costume ng mga Miss Universe Philippines. So syempre mamaya yan seven P M. Abangan ninyo sa M five, oo, sa M five P H. So ayan na po ha. So tutok tayo doon mamaya. At tingnan natin kung sino ang kakabog, sino ang magta-top five. Ay nako, exciting to. So mamaya yan. And then dito sa fashion show nila kagabi, sino-sino nga ba yung mga kandidata na Nag-number one daw para sa akin kasi may tanong. <laughs> Oo, may tanong. Sabi niya, sino daw yung kandidata? Well, ang mga nakita ko, syempre, lahat sila talaga namang masasabi ko, kudos naman sa mga kandidata natin, ha. Palaban, talagang palong-palo, at saka grabe yung eksena ng mga girls na lumalahok dito. Sobrang winner. I love yung mga ipinakita nila na galing, yung saya, sigla, ang lalo na yung music, di ba? So, nakakapagpasigla sa kandidata. So, in fairness sa fifty-one or fifty candidates, sobrang panalo. Siyempre, nakakalungkot kay Lucban, nakakalungkot kay Pampanga, at saka kay Northern California kasi wala sila dito. So, hindi nila na-experience. Yung na-experience ng mga girls na talaga naman kahit pagod, pero nakita mo talaga na winner. So, syempre, may mga nag-shine, may mga na-out of shine. Mm-hmm. Sa mga na-out of shine, hindi ko naman masasabi na, na hanggang ganun na lang ba yung, yung compete nila dito. Umaasa ako na papalo sila sa mga susunod nilang eksena, lalo na mamaya. So, naniniwala ako na makikipagkabugan ang mga girls na, na inaasahan pa natin. So, para sa akin, syempre, number ten ko syempre dito si Australia. Gusto ko yung eksena ni Australia kagahapon, yung tangkad, yung energy na binibigay niya, talaga namang masasabi ko winner. And I love the way kung paano siya, paano niya i-execute yung sarili niya sa pageant. And then I think panalo yung galawan ni Australia. So kagahapon, na-enjoy ko yung panonood ko sa kanya. And then, of course, gusto ko rin para sa akin, number nine spot, uh, gusto ko ipasok dito si, uh, tawag dito, Davao Region. <laughs> Yes. Gusto ko kasi yung ipinakita niya at nagustuhan ko yung detalye kung paano siya naglalakad. Uh, hindi mo masasabi na the best, pero masasabi ko naman na she did well. And then, panalo siya para sa akin. Number eight, Southern California. To be honest, yung ipinakita ni Southern California yesterday, sobrang na-amaze talaga ako sa pasarela niya. Gustong-gusto ko yung ipinakita niyang galawan, yung atake, yung palo. Talagang winner siya para sa akin. Number seven ko naman si Taguig. Si Taguig, actually nag-expect ako ng more kay Taguig, pero parang sabi ko, ah okay, so siguro uh, naghihintay lang siya ng momento na kung saan pa siya makakaariba ng bonggang-bongga. So number seven ko si Taguig. Number six ko naman, syempre, uh, I go for Iloilo. Si Iloilo, maganda yung performance na pinakita niya kagabi, pero nakulangan lang ako doon sa atake, nakulangan lang ako doon sa, sa eksena. And then, gusto ko din, syempre, si, ano, tawag dito, Si Iloilo, si Mariveles. Yes, Mariveles is one of the best performance na talaga naman sabi ko, oh my God, ang winner. And then si Palawan, grabe yung galawan ni Palawan, sobrang panalo. Ay, sabi ko sa'yo, I love. And then, gusto ko din si Baguio. Mm-hmm. Si Baguio, nakita naman natin, ay talaga namang eksena ng bonggang-bongga. And para sa number three spot ko, syempre, uh, hindi mawawala talaga sa eksena si Ahtisa Manalo. She's a very queen. Ang perfect nung dating ng styling niya kagabi. Sobrang panalo, plakado, andoon yung beauty, nandoon yung charm, nandoon na masasabi mo, oh my God, grabe no, sobrang ibinibigay niya talaga yung lahat ng makakaya niya sa competition na to. Sabi ko nga, ang daming magagaling, pero talagang isa talaga si Ahtisa Manalo talaga sa nakikita mo na good job, di ba? And then, of course, uh, si Victoria Velasquez Vincent. To be honest sa akin, Victoria Velasquez Vincent, ang perfect ng pasarela niya, ang perfect ng galawan niya, very queen yung nakikita ko sa kanya. Sobrang winner na winner kung paano siya pumalo, kung paano siya umiksena. Talaga namang masasabi ko, oh my God, nakakaloka. Sobrang ang ganda-ganda-ganda ni Victoria Velasquez Vincent, both sa, sa unang labas niya at sa pangalawang labas niya, combination. So parang ganun din. Ahtisa Manalo sa unang labas niya at sa pangalawang labas niya, ganun din, winner na winner. And then, of course, hindi rin matatawaran talaga para sa akin ang nag-number one, si Cainta. <laughs> Yes. Gusto ko yung atake ni Cainta kasi nagbibigay siya ng energy, nagbibigay siya ng, ng talagang drama, and ramdam mo na sobrang perfect talaga ng galawan ni Cainta dito sa competition. Kaya dito sa nakita ko kagabi, sabi ko, oh my God, ang number one talaga sa akin, syempre si Cainta. Dahil si Cainta, in fairness sa kanya, you want drama, I give you a drama. Yung execution niya talagang nandoon, and then ang perfect na styling niya, both ng ipinakita sa number one na rampa niya at saka sa pangalawa din, talagang sabi ko, oh, yung combination nito, she's do great talaga. Yung alam mo yun, ang powerful ng dating, ang styling nandoon, and then plus nakikita mo na talaga she's a very relaxed kapag naglalakad na siya sa entablado. Pero syempre, marami pa tayong dapat abangan sa mga kandidatang to. <laughs> So, dito lang to sa fashion show na nakita ko kagabi. Para sa akin talaga, ang pinaka-stunning talaga na walk, performance ay si Cainta. So, yon. And then, sa lahat ng kandidata, syempre, hindi natin nabanggit yata si Bulacan, hindi natin nabanggit si, si, ano to?
Tawag dito, may gusto pa akong isa eh, si Mandaue. So, gusto ko din yung mga performance nila. Talagang as in talagang pumapalo din ng bonggang-bongga, di ba? So, yon. So, sila yung mga nakikita ko na talagang sabi ko, kaabang-abang. So, syempre, marami din kandidata talaga na lumalaban at wow, sobrang na-impress ako sa mga kandidata. But, dito lang naman, it's my personal choice. So, may mga choices din kayo na alam ko. And then, i-comment lang ninyo dyan kung sino yung nakita ninyo na talagang nag-number one sa inyo. But for me, performance ni Cainta ang masasabi ko na the best of the best talaga kagabi sa lahat ng kandidata. But Ahtisa is good, Victoria Velasquez is good, everybody's good. So, yon. So, basta ako lang, natuwa ako sa performance na pinakita ni Cainta dito sa Miss Universe Philippines Fashion Show nila kagabi. So, yon. Kayo ba? So, comment lang guys. So, guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat. So, mga hindi pa nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you later! Paalam!